Good evening, guys. Mag-story ko about sa baraha. So mo ni siya. Noon ang panahon, may nakatira sa kagubatan na si Haring Mapagmahal. Si Haring Mapagmahal may edad na 90. So si Haring Mapagmahal may isang kawal na si Jack Mapagmahal. Si Jack Mapagmahal may edad na 72. 72, 72 anyos. 72 anyos. So, inutusan ni King Mapagmahal si Jack na hanapin yung magkapatid ni King Mapagmahal. So, kung mahanap mo, bigyan kita ng 10 piso. So, binigyan siya ng 10 piso si Jack. So, balik natin si Jack dito at lumakad si Jack. Cut. Cut. So, lalakad na si Jack. Isa, dua, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, pulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 28, 25, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 5, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. 44 days nagbalik si Jack. Dala yung tatlong magkapatid ni King. At nagpasalamat si Haring Mapagmahal na Kang Jack na salamat sa paghanap mo sa tatlo kong magkakapatid at may iutos ko pa sa'yo yung mapangasawa ni sa magkakapatid ko. So bigyan kita ng 10 piso ulit, Jack. 10 piso. Lakad ng lakad lakad naman si Jack. So diri, isa, dua, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, pulo, 11, 11, 11, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 30, 6, 7, 38. Hanggang bumalik si Jack sa ika-38 ka days at dinala niya yung tatlong mapangasawa sa kanyang magkakapatid. Magandang ano magaling kang bata ka, at may pautos ko sa iyo. Yung tatlong sizes na sapatos at alahas. Bigyan kita ng 10 piso ulit, Jack. Lakad ka ulit. Kat, daga na. Para madali ta. Uy, tagak man. Isa, dua, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, pulo, unsi, dusi. Ano? Kaya mo sila eh. Hanggang bumalik si Jack sa ikadusing araw at dala niya yung tatlong sizes na sapatos at tatlong alahas. Magaling Jack, magaling. Dahil sa ano sa katapangan mo, bigyan kita ng 10 piso. At ito, may bigyan kita ng mapangasawa mo si Queen Mapagmahal. <clears throat> At bigyan kita ng isang sizes na sapatos at isang alahas at may tatlo kayong kawal <clears throat> at may armas kayo, may pira kayong 99,000, 88,000, 88,000, naranay, 88,000 at may 88,000 at may 77,000 at may 55,000 and may 444,000 and may <clears throat> 333,000 and ito 222,000 at may baril kayong 45, 38. That's all. Thank you. Yun lang. Okay kayo. Okay guys, story na ako ba. Magaling kang kupal ka.